Kaya ba, dalawa agad oh, malaki. Malaki yung alimango. Yung kabukid, alimango. Yung tikling oh, sumangat. Tatlong alimango kabukid, malalaki. Hipon pati, malalaki. Pay, mahipon. Malaki ng alimango. Jackpot tayo, kabukid. Ang kailangan lang talaga kabukid ay sipag, tiyaga, dedikasyon lang, sabi nga kabukid. Kaya kay nagbuntog, siyempre, hirap din paglalagay ng ganyan ng pantrap. Kailangan mo lang tiyagain kabukid. Buhatin mo, matinik, dadaanan mo, malalim ang putik. Yun, good morning kabukid at nandito kami sa Pakatan ngayon. Maaga kami kabukid ngayon at aming papandawin yung nilagay namin trap ni Tatay. Sana na may maliit na ang tubig at uh, sana din ay marami kami mahuli yun kabukid. Sana maging successful ang aming paglalagay ngayon. Yun, tara kabukid, samahan nyo kami ni Tatay. Yun kabukid at hibas ngayon, napakalinaw ng tubig para kahapon. Mamaya palang taib kabukid, mga bandang alas diyes o alas nuwebe. Ang hibas pala ngayon ay umaga at hapon kabukid. Sana naman hindi na anod yung aming pantrap. Kabukid at malapit na kami. Nabababa na kami ni tatay. Sana may mahuli kami. Yung kalakalas na ni tatay kabukid. May alimango pa niya. Oh, kabukid, may alimango. Ba, dalawa agad oh, malaki. Oh, kabukid. <laughs> Dalawa agad oh, malaki yung alimango. Umahipon pati ka.
Parang kumuha.
Pumihit. Hindi, tama naman.
Ah.
Tama. Yung kabukid, alimango. Ayun, tikling oh. May lumipad tikling kabukid. Ano? Sumangat. Natanggal na. Sana kabukid ay madagdagan pa yung dalawang alimango. Alimango talaga kabukid dito ay hindi nasisiro. Malalim ang tubig oh. Pati nga si nalangoy ay. Aba, malalim na pala. Hanggang bayawang dito. Dagdagan pa tatay. Oh, alimango. <laughs> Alimango ulit kabukid.
Tatlong ano na ah.
Tatlong, tatlong alimango kabukid. Malalaki. Tatlo. Hipon pati malalaki. Kaya to. Pa, ano nga tatay? Baka kabukid oh. Oh, malaki ang alimango kabukid. Oh. Yan oh, tsaka yung hipon. Malalaki pala hipon dito. Pay, may hipon. Malaki ng alimango. Jackpot tayo, jackpot tayo, kabukid. Alimango tayo. Yun, kabukid. Ha? Tayo na lang natin dito pag lumapit.
Isang alimango na.
O yun, kabukid. <laughs> Alimango na naman. Oh, bali, apat na kabukid. Tsaka may hipon dito. O, di. Solve na naman ang ulam. Libre na naman. Sa umaga. Umaga at tsaka hapon. Oh. Tsaka kung gusto mo talaga makatipid kabukid, lalagyan mo lang ng gulay, mas makakatipid ka, pang ulam na. Ang kailangan lang talaga kabukid ay sipag, tiyaga, dedikasyon lang, sabi nga kabukid. Pag ikay nagbuntog, siyempre, mahirap din paglalagay ng ganyan, ng pantrap. Kailangan mo lang tiyagain kabukid. Yan, dadalhin ito.
Buhatin mo, tapos uh, matinik, dadaanan mo, malalim ang putik. Yan kabukid at uh, doon si tatay sa dulo. Hindi ko alam kung ano nahuli niya. Kung wala lang kayo sa bahay update kabukid, ano yung mga nahuli ni tatay. Namin ni tatay. Basta ang number one talaga ay hipon at saka alimango meron na. Hindi na masisiro yung kabukid. Yan kabukid, successful naman yung aming, hindi naman kami lugi kabukid. Gawa ng, nahuli daw pala ni tatay doon ay isang alimango lang kabukid. At uh, siyempre yung hipon, baka madami naman yung hipon siguro kabukid. Ah. Mahipon.
Meron din, tsaka hipon.
Oo. Oh, yun kabukid. Meron daw. Yung kabukid oh, alimango. Malimango lang dito. Tsaka ay may isda. Hipon ng kabukid. May alimango, may hipon. Ayun, may isda oh. Bakuli yan. Ay. Bakuli, hindi niya. Baba. Yan. Kabukid, malalaki yung ano dito, yung hipon. Ito, dito na. Saan ba kalilinisan? Yan kabukid at kami pauwi na ni tatay. <laughs> Ano naman, uh, nahuli namin ay alimango tsaka hipon. May isda din naman kabukid. At kung, kung sa pangulam lang kabukid ay ano na yun, heads na. Tama-tama na, may pangulam ka na maghapon. Sa tatlong ulaman kaysa bibili ka pa. Yun kabukid. Sipag lang, may ulam ka. I-update sa bahay yung mga nahuli namin. Doon ko lang ipapakita kabukid. Yun kabukid at aking ilalagay dito yung mga nahuli namin ni tatay. Yan. Mm, <laughs> ayan kabukid oh. Una pa lang yan. May alimango na kabukid at tanggal na yung sipit. Ayan kabukid oh. Naputol na yung sipit na alimango. Yan. Sa alimango hindi ka talaga kabukid masisiro doon. Ano? Tsaka may hipon, at tsaka isda kabukid oh. Ah, mga isda. Oh, kalalaki naman ang hipon kabukid.
Malaki po ang hipon.
Hmm.
Ang laki.
Pagka pang-ulam lang ang kabukid eh, solve na. Ito yung isang trap lang.
Akala ko na kami.
Ayan ang kabukid oh. Oh. Hmm.
Malakas, malakas yun.
Oh, kabukid.
Malakas.
Kaya oo. Hop.
Malaki po.
Ah, pang-ulam na yung kabukid. Oh, tingnan. Pagka pang-ulam na, solve na oh. Marami na oh. Ito, malaki-laki itong alimango ito kabukid eh. Hmm, naputol na yung sipit. Sayang. Hmm, mas malaki ito kabukid. Naputol na yung sipit.
Huwag niyo maputol na sipit.
Huwag kang hawakan ha, mga kay.
Eh, malakas, nakatakas eh.
Ayan, kabukid. Makakatakas na yung alimango. Ayan, ito na yung pinakalas kabukid. Hmm. Yun.
Nakakatakas ano? Ito yung alimango. Pero huwag ka po.
Hindi kadamihan yung huli namin kabukid, pero tamang-tama na sa pangulam ito. Baka bumitaw ng kumpi. Yan, kabukid oh. Tanggalan ko na ng ano, dahon.
Yan kabukid, at ito yung huli namin. Sa pangulam lang, sabi ko nga, ay tama-tama lang ito sa tatlong ulaman. Eh, sa maghapon, solve na ito. Yan kabukid, at apat na alimango, dalawang isda, at saka hipon kabukid yung nahuli nat- namin ngayon. Tsaka may kimpi. Yun kabukid, at hanggang dito na lang ang ating video. Huwag po ninyo kakalimutang mag-like, comment, share, and follow po ng ating Facebook. At uh, salamat kabukid, God bless sa ating lahat kabukid. Yan, ito yung nahuli namin kabukid. Sa pangulam, solve na. Yun lang kabukid. Sipag at tiyaga lang. Yun lang kabukid at maraming salamat.